Luluto ako ngayon ng ano to guys, talong. Mag-iihaw ka muna ng talong, tapos hihimayin mo ng, ayan pa, ganyan. Pag nahimay mo na, syempre tatanggalin mo yung balat. Pag nahimay mo na, lalagyan mo siya ng siling green. Tapos, sibuyas. Damihan mo ng siling green at sibuyas. Tapos, mga pampalasa. Ginasa mix, asin, bitchin. Tas, hahaluin mo ng haluin. Tas, lalagyan mo din siya ng harina, tapos itlog. Pagkat nalagyan mo na lahat, haluin mo lang. Pagka nahalo mo na, magpapainit ka na syempre ng mantika sa kawali. Mas maganda gumamit kayo nito guys ang in-order ko, non-sticky pan, tapos itong ano, silicone, heat resistance. Yan, itong gamitin nyo para hindi siya dumikit. Yan, gaganunin nyo lang. Tamo kahit babaliktarin mo siya, oh, hindi siya dumidikit. Ayun guys, yan na. Ito ang ulam namin for today.